Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Pakinggan po natin ang kwento ng buhay ni Mang Dante na ating pinamagatang Ang Negosyante at ang Mutya ng Kawayan. Dito lamang sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Sir Jess, umpisahan mo na ang kwento ni Mang Dante. Iniwan ko, Sir Jess, ang aking baryo kung saan ako'y namulat at nagkaisip at ako'y nakipagsapalaran sa isang bayang sakop ng probinsya ng Quezon upang kahit papaano'y makatulong ako sa aking mga lolo at lolang nag-aruga at kumupkop sa akin sa dahilang 3 buwan pa lamang ako noon, Sir Jess, nang ako'y isilang sa mundo ng aking ina ay halos magkasabay silang pumanaw dahil sa isang masamang trahedya sa karagatan. Tinangay ng malakas na bultahin ng alon sa karagatan ang aking ama nang ito'y nasa laot, at yun ang naging dahilan upang siya'y matagpuang wala ng buhay, at ang pagkamatay ni itay ay siya namang dahilan ng pagkakaroon ng sakit ni inay. Dala na rin marahil ng kanyang pangungulila sa pagkawala ng aking ama, hindi niya matanggap ang biglaang pagkamatay ni itay, kung kaya't sina Lolo Pilimon at Lola Kunring ang nagpalaki at nagpaaral sa akin. Sina Lolo at Lola na siyang mga magulang ni inay. Lumaki ako at nagkaisip sa puder nila Lolo at Lolang busog na busog sa mga pangaral, kung kaya't lumaki akong ni isang bisyo ay wala akong natutuhan at natikman. Bagamat nakikipagkaibigan ako noon o marami akong kaibigan sa aming baryo, subalit pagdating sa mga kalokohay, iniiwasan ko na sila. Natatakot kasi akong makagawa ng kasalanan kina lolo at lola. Lolo, Lola, huwag po kayong mag-alala. Sa unang sahod ko po'y ipapadala ko pong lahat sa inyo para po hindi na po kayo mahirapan pa sa pagpapalaot. Natatakot po kasi akong matulad kayo kay Itay at ikaw naman po, Lola. Huwag na po kayong masyadong magpakapagod, kakalako ng mga suman. Ako na pong bahala sa inyo. Ang sabi ko noon sa aking lolo at lola bago ko nilisan ang aming baryo sa probinsya ng Romblon.
Ay nako iho, apo, huwag mo na kaming alalahanin pa ng iyong lola. Ikaw ay aming pinalaking, wala kaming hinihinging kapalit sa iyo, apo. Mag-ipon ka ng pera para nang sa ganoon ay makapagtayo ka ng sarili mong negosyo para sa magiging kinabukasan mo. Ang dinig ko namang sagot sa akin ni Lolo. Ganoon po, Sir Jess, kabait ang aking mga lolo at lola. Gamit ang perang inipon ni Lolo at Lolay, magkasama kaming bumiyahe ng aking pinsang si Mateo mula Romblon papuntang Quezon Province dahil merong naghihintay sa aking trabaho doon. Isang tagaluto o hornero ng mga tinapay sa isang sikat na bakery sa nasabing bayan na yon. Bagamat masasabi o matatawag na bayan ang lugar na aming pinuntahan sa probinsyang yon, pero malapit lamang ito sa bundok. Stay in ako, Sir Jess, sa nasabing panaderya at maswerte ako't mababait ang aking mga kasamahan. Lalong-lalo na nga ang aking mag-asawang amo. Nasa tama ang perang ipinapasahod nila sa aming lahat at higit sa lahat, hindi masungit sa kanilang mga tauhan, kung kaya't mas lalo kong ginalingan ang pakikisama ko sa aking mga katrabaho, lalong-lalo na nga sa aking trabaho. Nagpamalas ako ng kasipagang normal na na makikita sa isang probinsyanong nangangamuhan hanggang sa dumating na nga ang araw na ako'y matuto sa kung papaanong gumawa ng mga iba't ibang klase ng tinapay. Kung kaya't mula sa isang pagiging hornero ay naging isa na nga akong master baker. Tinaasan pa ng aking mga amo ang aking sahod at kagaya ng aking ipinangako kina lolo at lola, kada sahod ko'y hindi ako nakakalimot na magpadala ng pera sa kanila at mga sulat upang sila'y aking kumustahin. At ganoon din kina Tiyo Makoy na siyang aking tiyuhin sa side ng aking ama. Hinding-hindi ako nawawalan ng mga masasarap na tinapay na ibinibigay ko sa kanila sa tuwing ako'y dumadalaw sa kanilang tahanan at nagkakataong di off ko noon, maayos akong nakikisama sa kanila dahil sa maayos din ang naging trato nila sa akin at dahil sa aking kasipagan at dedikasyon sa larangan ng aking trabaho kung saang-saang bayan na sakop ng probinsya ng Quezon. Kung saang-saang bayan ng probinsya ng Quezon ako noon, idinidestino ng aking mga amo kung saan sa bawat mga nasabing bayan ay merong mga sangay ang kanilang panaderya. Mayaman o may pera ang aking mga amo, Sir Jess, hanggang sa isang araw noon, lahat kami ng mga tauhan ng aming amoy Inimbita sa kanilang maganda at modernong tahanan dahil sa magkakaroon daw ng okasyon doon, at yon ay ang kaarawan ng kanilang unika ihang kasalukuyan pa lang nag-aaral noon ng kolehiyo sa Maynila. At napag-usapan ng aming mga among sa kanilang probinsya gaganapin ang kaarawan ng kanilang nag-iisang anak. At ng araw na yon ay nakita ko ang isang napakagandang babaeng si Beron, ang nag-iisang anak na dalaga ng aming mga among sina Ma'am Cecilia at si Sir Alex. Ang taglay niyang kagandahay hindi nakakasawa. Higit sa lahat ay namana niya sa kanyang mga magulang ang pagiging isang mabuting tao. Sa madaling salitay ay isang mabait na dalaga itong si Ma'am Beron, at halos hindi magkalayo ang agwat ng aming edad. At aaminin ko po sa inyo, tinamaan kaagad ako kay Ma'am Beron sa bawat ngiti niya'y sa tuwing aking nakikitay ay siya namang mabilis na pagpintig ng aking puso. Yun pa lang ang kauna-unahang pagkakataong naramdaman ko yon sa isang babae at sa mismong anak pa ng aming mga amo. Na inlove ako noon kay Ma'am Beron. At alam ko sa aking sariling hindi lamang ako, Sir Jess, kundi maging ang iba pa sa mga kalalakihang mga kasamahan ko sa trabaho. Ganoon pa may pinipilit kong pigilan ang nararamdaman ko sa kanya dahil sa sino nga ba ako, Sir Jess? At alam ko sa aking sariling hinding-hindi ako papatulan ng isang anak mayaman. Subalit yun ang aking akala, Sir Jess, dahil katulad ng kanyang mga magulang ay naging mabuti at maganda ang naging pakikisama sa amin ni Ma'am Beron. Para sa kanya, walang mayaman at walang mahirap. Para sa kanya, lahat ng tao sa mundo'y pantay-pantay lang. Hindi mahalaga sa kanya o sa kanilang pamilya kung ikaw ay isang mahirap, basta't ikaw ay hindi gumagawa ng masama at ikaw ay nagsisikap para sa iyong sarili. Iyan ang mga katagang sinabi sa amin ni Ma'am Beron, sa amin na kanilang mga tauhan at ng mismong araw ng kanyang engrandeng kaarawan. Kung kaya't hindi nakapagtatakang halos lahat ng kanilang mga naging tauhan ay tumagal sa kanila at ang iba'y doon na rin tumanda at nakapag-asawa ng mga tindera at panadero dahil sa magandang ugali ng aming mag-asawang amo. Maraming mga kakilala ng kanilang mga pamilya ang dumalo sa kanyang kaarawan at masasabi ko talagang nag-umpisa at natapos ng masayang masaya ang kanyang kaarawan. Tumagal ng ilang mga linggo sa piling ng kanyang mga butihing mga magulang si Ma'am Beron. Palagi siyang pumapasyal sa lahat ng mga panaderyang nasa iba't ibang bayan na sakop ng kanilang probinsya.
Ngunit may napapansin lamang ako sa kanya dahil sa tuwing siya'y nasa kanilang panaderyang pinagtatrabahoan ko noon ay madalas ko siyang nakikitang nakatingin o ninanakawan niya ako ng tingin. Sana all. Sana all talaga, Sir Jess. At sa tuwing nahuhuli ko siya ay inililihis niya ang kanyang paningin sa ibang direksyon at natatarantang kunwari ay may itatanong sa iba ko pang mga kasamahan. Kinabahan ako noon, Sir Jess, at ako'y napaisip dahil ang kanyang galaw ay galaw ng isang babaeng may lihim na pagtingin. Hindi naman ako, Sir Jess, pangit at mas lalong hindi ako gwapo. Maraming nagsasabing sakto lang ang aking appeal pagdating sa panlasa at paningin ng mga kababaihan at ang pangangatawan ko nooy solido o bato-bato dahil sa ako po'y batak na batak sa gawaing dagat at bundok noong kapiling ko pa ang aking mga lolo't lola. Hindi ako pandak, Sir Jess, at mas lalong hindi ako matangkad. Sakto lang ang aking taas. Pero hindi ko inaasahang katulad pala ng aking nararamdaman kay Ma'am Veron, ayon din ang kanyang nararamdaman sa akin. Ang ibig ko pong sabihin, Sir Jess, gusto ko at masasabi ko nang mahal ko na si Ma'am Veron at yun din pala ang kanyang nararamdaman para sa akin. Nalaman ko yun nang minsang magkaroon kami ng pagkakataong magkwentuhan sa mismong mesang gawaan ng mga tinapay. Magiliw at maayos makipag-usap si Ma'am Veron, mabiro. Kung kaya't mas lalo pang naging magaan ang aking loob sa kanya, ganoon din siya sa akin. Ang aming pag-uusap ay nauwi sa kanyang mga katanungan tungkol sa akin, sa kung ako ba'y meron ng nobya o minamahal. Nahihiya ko namang sinabi sa kanyang wala pa akong napupusuan dahil sa gusto ko pang makatulong sa aking mga lolo at lola. Subalit lahat pala ng tungkol sa akin ay naikwento na sa kanya ng aking helper o ng aking hornero at katulong sa paggawa ng mga tinapay. Masyado kasing madaldal ang aking hornerong yun. Hindi lamang sa aking hornero, lahat ng mga kasamahan ko sa kanilang bakery ay kanyang inusisa ang aking pinagmulan at kung anong pagkatao meron ako, at maging sa kanyang mga magulang. At doon, ng mismong oras na yon, ay ipinagtapat na sa akin ni Ma'am Veron na ako'y natatangi para sa kanya. Nagustuhan niya ako, Sir Jess, hindi lamang sa panlabas na anyo, sa kung anong pagkataong meron nga ba ako, kundi nagustuhan niya ako magmula nang makita niya ako. Kung kaya't isiniwalat ko na rin sa kanya ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Sinabi ko sa kanyang mahal ko siya. At sa maniwala man kayo, Sir Jess, o hindi, mga kamundo, ako na isang lupa at si Ma'am Veron na isang langit ay nagkamabutihan. Naging kami ni Ma'am Veron bago siya magpasyang bumalik sa Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang kursong may kinalaman din sa larangan ng negosyo. At dahil sa agwat o layo ng aming antas sa buhay at sa takot kong na malaman nila Ma'am Cecilia at Sir Alex ang aming relasyon, ay sinabi ko sa aking mahal na si Veron na amin munang ilihim ang aming relasyon. Subalit siya'y hindi pumayag sa nais kong mangyaring yon sapagkat ayaw niya ang ganoong relasyon. Sa palitan ng aming mga sulat ay sinabi niya sa aking pagbalik niya sa Quezon ay kanyang ipagtatapat sa kanyang mga magulang kasama ako ang aming pagmamahalan. Sobrang natakot ako noon, Sir Jess, at nag-alala sa aking sarili na baka ako'y pagtawanan at pag-isipan ng kung ano-anong masasama nila Sir Alex, maging ng aking mga kasamahan sa trabaho at maging ng iba pang mga taong malapit sa kanilang pamilya. Baka isipin nilang aking ginayuma at pipirahan ko lang ang pamilya ng aking minamahal na si Veron. Higit sa lahat ay ang labis-labis kong ikinababahala noon ay kung ano ang magiging reaksyon ng mag-asawang si Ma'am Cecilia at Sir Alex. Baka magbago ang tingin nila sa akin at palayasin pa nila ako sa aking trabaho. Subalit lahat ng mga alalahanin kong yon sa aking isip ay nabura dahil ng mismong araw na kaming dalaway magkasama ng nasa harapan ng kanyang mga magulang at amin na ngang ipinagtapat sa kanila ang lahat, ay masyado akong nagtaka sapagkat nang ipinagtapat na nga ni Veron sa kanila ang lahat tungkol sa amin ay hindi ko nakitang sumimangot o kinakitaan ng pagkagulat at matinding galit ang hitsura ng aking mag-asawang mga amo. Sa halip ay kanilang sinabi sa amin, "Ama Dante, makinig kang mabuti. Ang desisyon ng aming anak na mahalin ka ng totoo ay hinding-hindi namin kayang tutulan. Mahal ka ng aming anak at alam naming totoo yun. Higit sa lahat, masaya kaming pareho ng aking asawa't ikaw. At hindi sa maling tao nagmahal ang aming unika iha. Pero, Dante iho, May nais lamang kaming hilinging mag-asawa sa iyo at sana naman ay mapagbigyan mo kami. Ang seryoso ngunit masayang pagkakasabi sa akin ng mga magulang ng mahal kong si Veron. At ganoon din ako noon, Sir Jess. Larawan ako noon ng labis-labis na saya. Kung kaya't, maraming salamat po, ma'am. Sir, ano po ang gusto niyong sabihin? Ang nahihiya, ngunit masayang-masayang pagkakasabi ko kay Sir Alex. Ano ka ba, anak, iho? Huwag nang sir at ma'am ang itawag mo sa amin dahil pagkatapos na pagkatapos ng kursong kinukuha ng aming anak na may kinalaman sa pagninegosyo'y itatakda na agad natin ang inyong kasal. Ama, iho Dante, usapang lalaki sa lalaki ito. Sana naman, iho, ay huwag mong paiiyakin ang aming nag-iisang anak. Makakaasa ba ako sa iyo, iho? Mayat mayang pagsang-ayon ang aking isinagot kay Sir Alex ng mga pagkakataong yon at ang tungkol sa aming relasyon ay ipinaalam kaagad nila Sir Alex at Ma'am Cecilia sa lahat ng kanilang mga tauhan. Kumalat naman yon, kumalat naman yon hanggang sa makarating sa iba't ibang mga tao at mga kamag-anakan ng aking minamahal na si Veron at nagbunga ng maganda ang aking pagiging isang mabuting tao dahil maraming nagsasabing kung ako ay swerte kay Veron, ay swerte rin sa akin si Veron at ang kanyang pamilya. Hanggang sa makapagtapos na nga ng kanyang pag-aaral si Veron, ikinasa kaagad. Itinakda na nga kaagad ang aming engrandeng kasal at ang aking perang inipon upang sana'y gagamitin kong panggastos sa aming kasal ay nawalang saysay dahil lahat ng gastusin ay sinagot lahat ng aking mga biyanan. Ngunit bago ang araw ng aming kasal ay umuwi kaming dalawa ni Veron sa aming probinsya sa Romblon upang kunin at isama sina lolo at lola at iba pa sa aming mga kamag-anakan upang dumalo sa aming engrandeng kasal. Masayang masaya sina lolo at lola, hindi dahil sa ako'y sinuwerteng makapag-asawa ng isang anak mayaman, kundi nakahanap ako ng isang magalang at mabait na asawa at ganoon din ng mga magiging mga biyanan. Basta't manatili ka lang sa ganyang pag-uugali, apo. Hinding-hindi ka bibiguin ng Panginoon. Hindi ka niya pababayaan at ililigaw ng landas. Sa halip ay pagpapalain niya kayo ng magiging pamilya mo. Ang maluhaluhang pagkakasabi sa akin ni Lolo at Lola, naging masaya at punong-puno ng pagmamahal Ang pagsasama naming dalawa ng aking asawang si Biron, inalis na ako sa pagiging panadero ng aking mga biyanan at kanilang ibinigay o ipinamana sa aming mag-asawa ang 5 sangay ng panaderya sa bawat bayan ng Quezon. At ako, kasama ang aking butihing asaway, ay aming minabuting mas palaguin pa ang aming negosyo. At dahil sa aming matyagang pagmamalasakit sa aming negosyo ay nadagdagan pa ito, Sir Jess. Habang nooy kasalukuyan ng nagdadalang tao sa aming unang anak, ang aking asawang si Biron. Bawat panaderya'y meron kaming mga tauhang tapat at pinagkakatiwalaan at naging madali lang sa amin ang magkaroon ng isang magandang sariling pag-aaring tahanan katulad ng ugali ng aking mga biyanan para sa aming mga tauhan. Ayon din ang aming naging pagtuturing sa kanila. Itinuring naming silang pamilya at hindi iba sa amin. Subalit sa paglipas ng mga panahon, isang hindi kapani-paniwala at nakamamanghang revelasyon ang aking matutuklasan sa pamilya ng aking asawa, lalo na sa aking mga biyanan, sa kung papaano sila yumaman at nagkaroon ng ganoong kaunlad na negosyo, kung papaano sila nagsimula, kung saan nanggaling ang swerte ng kanilang negosyo. At ako mismo at ang aking mismong mga mata ang makakapagpatunay na totoo ang swerteng hatid at bisa ng mutya na kapag ka ito'y ginamit sa isang negosyo. Ama, anak Dante, may isang importanteng bagay o masasabing lihim akong gustong sabihin sa'yo. Ang sabi sa akin ng aking biyanang lalaki nang minsang inaya niya akong uminom sa kanilang mismong tahanan at gabi ng mga pagkakataong yun. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po, mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Remundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.